Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi po tayo nagpapamonetize. Tayo po, ang ating motivation ay strictly passion, no commission. At ngayon, pag-usapan po natin sa Boxer Shorts ang pinakamainit na balita ngayon sa pro boxing, ang monster contract na nilagdaan ni Naoya Inoue para sa Riyadh Season. Pag-uusapan po natin, anong klaseng kontrata itong pinirmahan ni Naoya Inoue sa Riyadh Season? Ano ba itong Riyadh Season? At ano ang epekto ng nasabing mega contract sa karera ng The Monster ng Japan na si Naoya Inoue? Lahat po ng yan dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts, mga kaibigan, Atty. Ed Tolentino kasama ninyo sa Usapang Boxing. Mainit na pinag-uusapan ngayon ang mega contract na pinirmahan ni Naoya Inoue para sa Riyadh Season ng Saudi Arabia. Malaki ang kontrata, around $20 million, $19.7 million to be exact. Ano po bang klaseng kontrata ito at ano ang magiging impact sa karera ni Naoya Inoue? Una, ang historical significance ng kontrata. Ito po ay pinirmahan ni Naoya Inoue on November 4, 2024. Bakit November? Bakit hindi December? Bakit hindi October? Well, ang November po is special date sapagkat this marks the 70th anniversary ng diplomatic relationship sa pagitan ng Japan at ng Saudi Arabia. It was 70 years ago in November kung saan nagkaroon ng diplomatic relationship ang dalawang bansa. Kaya po November ang pirma ni Inoue sa kontrata, November 4, 2024. Meron po siyang historical significance. Ang kontratang ito ay isang sponsorship o endorsement contract. Hindi po ito fight contract, mga kaibigan. Pag sinabi nating sponsorship agreement, ibig po sabihin ito isang kasunduan sa dalawang partido kung saan isang kumpanya ay kinuha ang serbisyo ng isang atleta, artista o influencer para i-promote ang kanyang produkto. Dahil nga po magandang ehemplo ang nasabing atleta o artista o influencer. So kinukuha ang kanyang serbisyo, merong produkto yung kumpanya at ang gusto ng kumpanya i-promote ng nasabing atleta ang kanyang produkto. Kaya po sa darating na December 24, 2024, kung saan lalabanan ni Naoya Inoue itong si Sam Goodman para sa kanyang undisputed junior featherweight title, eh obligado po si Naoya Inoue na i-display sa kanyang boxing trunks yung logo ng Riyadh Season. So nakita po ninyo, ito po ay isang endorsement contract. Kumbaga may produkto yung kumpanya, maaaring t-shirt, maaaring relo, at sinasabi niya sa Nasabing atleta, i-promote mo yung t-shirt ko, i-promote mo yung relo ko, o i-promote mo ang aking produkto. In this case, it's the Riyadh Season na kailangang i-promote ni Naoya Inoue. Sa ating susunod na chapter, pag-usapan naman natin, eh bakit po ba kailangan i-promote itong Riyadh Season? Ano ba itong Riyadh Season? Ano po ba ito? Anong klaseng produkto ito? At anong epekto ng kontrata sa nasabing karera ni Naoya Inoue? Lahat po ng yan, dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts. Tuloy-tuloy po ang ating balitaktakan tungkol dito sa mega contract na pinirmahan ni Naoya Inoue para sa Riyadh Season. Ito po ay isang sponsorship agreement kung saan pumayag si Naoya Inoue na i-promote ang produkto, that is Riyadh Season. Ano ba ang Riyadh Season? Ito po isang taunang entertainment festival na inorganisa ng gobyerno ng Saudi Arabia para i-boost ang tourism sa nasabing bansa. Ito pong entertainment festival, that is the Riyadh Season, tampok nito ang iba't ibang klase ng entertainment. Pwedeng mga international concerts, pwedeng food festival, at ngayon nga po, lately, mga big time sporting events tulad na lamang ng soccer, formula racing, mga laban tampok ang stars ng World Wrestling Entertainment, at mga big time boxing matches. Heavily funded po itong Riyadh Season, mga kaibigan, sapagkat parang merong Maharlika Fund ang gobyerno ng Saudi Arabia. Ito po'y pinapatakbo ng General Entertainment Authority, GEA, kung saan miyembro ang His Excellency Turki Alalshikh. Ang laking pera ang ibinibigay o pinapamahagi ng Riyadh Season sa lahat ng participants sa kanilang festival. Pag sinabi po nating Riyadh Season, may season po ito. Hindi po ito forever. Usually from October to March. Yan po ang usual season ng Riyadh Season. Minsan naman, nagba-branch out sila at tampok po nila ang ilang mga laban sa ibang bansa. Sila na nag-i-sponsor para yung ibang bansa, malalaman nila, magiging curious sila, ano ba itong Riyadh Season? Now, will this contract of Naoya Inoue lead to a fight for Riyadh Season? Carefully worded po ang kontrata, mga kaibigan, sapagkat merong pong exclusive fight contracts si Naoya Inoue sa dalawang ahensya. Nandiyan ang Ohashi Promotions na siyang humahawak ng mga laban ni Inoue sa Japan. Meron din po siyang kontrata sa kanyang mga laban sa Amerika at ito po ay under Top Rank Promotions. So nakita niyo po ninyo, pagdating sa fight contract, Ohashi at Top Rank Promotions ang namamayagpag. Pero ang Riyadh Season, mga kaibigan, una, sponsorship muna. Pero eventually, palagay ko, it will lead to Naoya Inoue fighting for Riyadh Season in Saudi Arabia. Bakit ikanyo?
Ang sponsorship contract, mga kaibigan, tampok dito ang isang atleta na ini-endorso ang produkto. Kumbaga, sinasabi ko sa inyo, kung ako yung atleta, hoy, itong t-shirt na to, maganda to. Hoy, itong relong ito, maganda to. Suotin ninyo. Ngayon, para ultimately makonvince kayo na maganda ang t-shirt, maganda yung relo, eh dapat suotin ko mismo. Di po ba? So ito ang t-shirt na to, maganda to kasi suot-suot ko itong relong ito. Garantisado kasi sinusuot ko, ginagamit ko. Ganyan din po ang mangyayari dito sa kontrata ni Naoya Inoue. Sponsorship muna, ini-endorso ko muna. Uy, tingnan nyo itong Riyadh Season, i-check out nyo itong Riyadh Season. Eventually, para ultimately ma-prove na maganda ang Riyadh Season, ultimately, lalaban si Inoue para sa Riyadh Season. But this could be covered by a separate contract. Yan ang nakikita ko kasi may loophole eh. Pagdating sa Amerika, Top Rank. Pagdating sa Japan, Ohashi. Eh, pagdating sa Saudi, oh, neutral ground. Pwedeng sumingit yung Riyadh Season. Ganyan po eventually ang patutunguhan ng kontratang ito sa pananaw ng inyong lingkod. Si Turki Alalshikh, mga kaibigan, ay mahilig sa mga fantasy matches. Yung mga laban na ating minimithi na hindi makuha ng ibang promotional outfit, nagagawa ng paraan ni Alalshikh at ng Riyadh Season. Kasi nga po, heavily budgeted, napakaraming perang pinapamudmod itong Riyadh Season. Kita nyo nga, endorsement contract lang, $19.7 million. Chicken! So, walang problema pagdating sa pera itong Riyadh Season. At dahil mahilig sila sa fantasy matchup, eventually, this could lead to big matches for Naoya Inoue. Yung Gervonta Tank Davis, yan ang isang mga dream matchup na minimithi ng mga tao. Pwedeng mangyari yan under Riyadh Season because they have the money to burn. They have the money to burn. So they can make the fights happen. So ayan mga kaibigan, ang klase ng kontratang pinirmahan ni Naoya Inoue para sa Riyadh Season. Ngayon alam niyo na, ano ang klase ng kontrata, ano itong Riyadh Season na ito, at ano ang magiging ultimately result ng nasabing sponsorship agreement ni Naoya Inoue. Lumalabas sa pananaw ng inyong lingkod, teaser lamang. Kumbaga ay paunang kontrata pa lamang itong endorsement contract na ito. At yan po ang buod ng Boxer Shorts today, mga kaibigan. Muli maraming salamat po sa inyong patnubay dito sa ating munting YouTube channel. Alam nyo, hindi tayo nagpapamonetize, hindi kayo obligadong mag-like, hindi kayo obligadong mag-subscribe. Ito lang siguro yung channel na nagsasabi sa inyo, hindi nyo kailangan mag-subscribe, hindi nyo kailangan mag-comment. Siguro dito lang makikita sa channel nito because we do not monetize. Ang dami nagsasabi sa akin, Atty. Ed, kawawa ka naman, magpa-monetize ka na para masustain mo ang iyong channel. Well, we'll see. I did promise, if we reach 100,000 Subscribers, we will make this a regular thing. Maraming salamat po, mga kaibigan. Mabuhay po kayo. Pag-alagaan ninyo ang inyong sarili araw-araw. At ako si Atty. Ed Tolentino, nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.